Hello mga ka-Lashroom! Gusto ko lang sa inyo i-share yung ganda ng lashes ko. So, ayan. Ang may gawa nito ay si Lash Artist JM. Ganyan siya katibay actually. Diba? Marami na ang magpapatunay na kung gaano kaganda yung lashes na gawa namin at gaano katibay. Siyempre, kung tatanggal mo siya ng paisa-isa, hindi siya matibay kasi tinanggal mo nga ng kusa, diba? So, kailangan, pag binabrush siya, ganyan lang. Kahit anong brush mo dyan, dahil makapal ang pinagawa ko sa kanya dahil manipis ang aking natural lashes, hindi sa akin pwede ang classic. So, ganyan siya. Ayan, diba? Kahit anong gawin mo dyan, ganyan-ganyan, o ganyan-ganyan, sirain mo ng ganyan-ganyan mo siya, o diba? Magugulo lang siya, pero kaya tayo may suklay, may brush. Ito yung pang-ayos ng ating lashes. So, ganyan lang. Ganyan. Tsaka, pag ang lashes mo ay hindi gumagalaw, hindi siya gumaganyan, so ganyan, hindi siya gumaganyan, ibig sabihin, siya ay nakadikit sa balat. Okay? So, dapat ang lashes natin ay na gumagalaw siya ng ganito, yan, ganyan-ganyan siya. Nahahawakan natin siya, nababrush natin siya ng maigi. Hindi totoo na hindi pwedeng i-brush yung lashes na, ayan, may ano. Eh, may ano pa, may lipstick. Okay, hindi totoo na kapag tayo ay nagpa-lashes ay bawal i-brush. Kailangan i-brush siya para alam natin kung tama yung ginawa sa atin, kung walang sumasabit. Yan. And then, dapat kapag kayo ay naka-eyelashes, walang sumasakit sa eyelid natin kapag tayo ay nagbabrush, walang tumutusok. So, dapat compatible, komportable. Yun. Gusto, tutuwa lang ako sa lashes ko. Bihira lang magpa-lashes, kaya ano. And then, ito pala, close kami bukas dahil bukas ay pupunta kami sa Bureau of Immigration Women's Month dahil naimbitahan kami para magkaroon kami ng booth doon dahil sa kanilang program.
Tapon ko na to.
So, ayun, bukas andun kami. Kung sakaling nandun kayo, hanapin nyo kami doon. Hindi ko alam kung saan kami pwesto doon, pero nandun kami. Ayan. Kaya kailangan maganda tayo, diba? Kahit hindi tayo maganda, basta maganda yung lashes, okay lang. Ayan. And then, sa mga nagtatanong po kung saan yung bago naming pwesto, dito lang naman din kami sa Tayuman. Tapat kami ng Barangay Tayuman. And nasa second floor kami. Yung nasa baba namin is yung Tolls and Tools. Yun po yung pwede nyo pong ipin sa inyong mga ways or joyride, mga ganon. Tools and Tools, Tayuman, Binangonan. Nasa second floor kami. So, ayun.